What is up mga kanol? Ito na yung second part ng review natin. Regarding dun sa radiator fan na inaangal ko na tumatakbo, may nag-confirm na mga may-ari din ng Kove na tumatakbo rin yung kanila pag in-off. Sa tingin ko feature na ito. So medyo napalagay loob natin. Ang hindi ko pa pala natakil sa inyo, ito, spool. Itong Pro is meron na siyang spool na nakakabit. Standard wala. Hindi ko alam kung may kabitan yung standard. Kung napansin nyo, paki-confirm sa comment section. So nagtanong rin si Strafe G, totoo ba na maliit daw po tingnan kung i-compare sa Z X four R R? Yes, maliit siya. Kung mapapansin mo dito, manipis lang yan, no? Manipis lang talaga siya tingnan. Maliit. Sa mga hindi nakakaalam, itong motor na to, four hundred fifty c c ang sabi. Pero four hundred forty-three c c yan. one sixty-five kilograms, naka-slipper clutch, naka-traction control, naka-A B S, at ang pinaka-importante sa lahat, ayan o, makita nyo, inline four siya. Magaan talaga siya para sa inline four. Pero hindi kayo magtataka kasi maliit lang rin yung makina niya, pero inline four. Pero napatakbo ko to, okay naman, mabilis. Nakita ko rin pala sa video na kapag umabot ka na ng ten thousand R P M, dun nagana yung ram air intake, mas bibilis yung motor mo. Yun ang sabi nila, ha. Hindi ko pa na-try kasi hindi naman ako ganun mabilis magpatakbo. At hindi yata ako umabot ng ten thousand R P M kahit nung Ninja four hundred ko eh. Ewan ko lang ah. Eto rin. So meron din nag-comment dito si Roman. Sabi, boss, wala man lang bomba. Ngayon, nilabas ko to, hindi ko pinatakbo. So ipapapanood ko sa inyo yung cold startup niya, pati bomba. Hindi pa natin napalitan yung muffler nito, so mapapakinggan nyo ang stock niya. At pati pala yung ilaw nito sa harapan, papakita ko sa inyo ito. Yan ang full na ilaw niya kapag ano, ganyan ang itsura niya. May dalawang linya, tapos may isang tigisang bilog. Ganda. Goods. Hindi ko rin pala napaano sa inyo nung first vlog is yung passing light niya ito. So mag cold startup tayo ngayon para kay Boss Roman. Tingnan natin. Setup ko lang.
So ito yung itsura ko kapag sasampa ako sa motor. Ang height ko is five eight and a half, almost five nine na. So ganyan kaliit sa akin yung motor. Isang mabilisang ikot lang tayo.
Pansin ko lang ah, magsho-short ka na ganito, mainit. Ang buga dito mismo sa binti mo. Ewan ko kung bakit dito lang sa kanan ang, ang may buga na mainit. Dito hindi gaano. Pero dito ang lakas. The best talaga, pag gagamitin mo ito, is nakapants ka. Siguro kaya, kung kaya mo tiisin yung init, okay lang. Kaso nga lang, syempre mapapaso ka in time. Hindi natin alam kung hanggang ilang temperature niyan. Pag meron pa ako napansin na uh, kailangan i-update, i-update ko kayo. Hanggang dito na lang tayo mga kanol. Stay safe, ride safe, alright. Big shoutout nga pala kay Aaron de Guzman, Pedro Caparoso, Arabella, at Jingkai. Alright.
Check the mic and make sure it sound right, boy.